Bale po, update ko po kayo sa ating talong po ngayon. Oh, yan. Gawa ho ng nanumbalik na po ang ganda. Oh. At saka po, pasalamat po tayo at napakarami ng bunga po. Ayan, oh. Dami. Haharvest po tayo ng ilang pang-ulamin. Oh. Aba. Talaga pong nakakatuwa. Ayan, oh. Yung po nag-aano sa ating talong. Nahingi ng update, oh. Kukuha tayo ng ilang pang-ulamin po ba? Oh. Talong update. Yan, ang dami po ngayon na naging bunga. Oh. Ito po na may kapapataba lang natin yan. Oh. Chicken manure po. Aba. Para po yung ating pang-ulam. Bali, sumubok din po tayo mag-pruning ng sagad. Oh, at saka yung iba hindi po natin pinruning. Yan, ito po ay yung mga sagad na pinutol natin yan. Oh, kung mapapansin niyo po. Pero ito, yung hindi naman. Okay din po naman. Oh. Parang bumata ho siya ng kaunti. Pero ito naman na hindi natin inano, pagkakapal po naman ng ano, na naging bunga. Hindi ko alam kung anong mas ano nito eh. Mas advantage po ba yung pinutol lang sa pole o yung hindi gaano pinruningan, oh. Ah, pagkakadaan pong bunga. Bumawi po uli. Yan, ito po. Aba, purong-puro bunga. Tsaka po bintahe yung mataas yung kanyang ano, lalo na ngayon tag-ulan. Ayun, kumusta na po uli kayong lahat, oh. Magtatalong-talong po naman tayo. Oh.
Laki pa naman ng gilamo. Hi! Kakatakot. Yan po yung gilamo. Ligha. Laki. Delikado ho yan. Biglang pagkadamdami po ng bunga yun. Ah, ah. Ay, marsi po. Nakakatuwa. Oh. Aba. Ito po ang mga kasunod nating ihaharvest. Kasi yung ating sitaw ay naubos na. Kumbaga lugot na lugot na. Baka ho papalitan na lang uli natin ng ano yun, pipino. Pipino po naman kasi itong pipino natin pahina na rin yung bunga. Tiyo. Ari yung upo ho natin ay kumakabag dito sa talong kaya ating inililiko. Yan. May bunga na rin ito. Ayun. Piraluoy. Meron din hong naninira o tinatanggal na po na yung ganitong maliliit.
Oh. Yan, ang ganda po. Ay, talaga pong grabe ang dami. Ayun po, kumusta na po kayong lahat diyan, ano? Talaga pong <laughs> araw-araw ang ating episode ay ganari ay. Ay, talaga biro. Ay, akin po lang namang, kumbaga, yung lahat po ng araw-araw kong ginagawa ay idinidocumentary ko po sa inyo. Oh, yan. Sa atin lahat. Kaya sabi ko maigi rin. Oh. Yan. Oh. Sa upo, parami na rin po yung ating upo. Oh. Kukuha na rin tayo ng ilang ano, sili. Mahal po ang paranggit nito ngayon. Oh. Yan, ang bilis din magbunga. Ito po ang matatagal ang buhay ay ang talong, sili. Ming! Ano, Ming Ming? Dali, dali. Ming! Ano, busog ka ano mo, Ning? Ming! Laging kasama, ano mo, Ning? Pagkadami rin bulaklak na rin. Tabi, Ming Ming, tabi, tabi. Dali. Tayo makuha sili.
Wala, matatapon yan. La, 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 la. Shhh. Nahamag. Bakit mo ni? Ha? Bakit? Naaplangan mo yan. Manguha ka rin sili o sili. Oh. Mamaya mo ning, mamaya tayo uwi. Wala pa pong ano ring upo. Bali titingnan po natin ayun nandun na upo sa kabilang side. Meron po tayo pa ditong ibang punuan ng upo. Baka malaki na po. Yun, dito po. Ay, maliit pa. Ari naman, kamatis. Oh. Kataas po ngayon ang presyo ng kamatis, nag-iisang daan. Alin pa din. Napakataas ng ano ng kamatis. Ari po ang pagkaiba ng ano. Ari po ay labuyo. Ari ay Taiwan. Oh. Yan, oh, malaki po ba ang pagkaiba? Labuyo, Taiwan, malalaki ho yung ano, oh. Taiwan. Atin pong i-harvest at sayang. Yun, yung gusto po magsisili. Oh.
Panlagay sa suka. Bale, ayun po, ano, kumbaga tama po naman yung lahat na nag-ano sa atin, minsan nagko-comment na kabis friend, masukal ang iyong ano. Opo, kumbaga hindi ko rin po kayang sagupain lahat. Oo. Talagang minsan ko sa tayo napapatutok ay yung palayan ko nga ho. Kaya ginawa ko rin hati-hati at gawa ho ng masusuka lang po ba. Kung ho dapat masusunod, ano po, ganito ang set up sana sa aking taniman. Dapat kung masusunod, ang akin pong taniman, yung gusto ko lahat malinis, ano po, hanggang sa 3 hektarya, hanggang sa palayan. Dapat po hindi bababa ng 3 tao araw-araw ang aking upahan. Dapat magbabudget po ako ng 1.5. Ay ako ho naman ay umuupa lang ay pagka ano, pagka ako may kaunting harvest, yung harvest, ya pala po yung napapaupa ko. Oo, kaya ho talagang salamat po naman kumbaga sa lahat po na nagkomento. Kumbaga tanggap na tanggap ko po yun at gawa ng nakikita nyo nga po yun ay. Kumbaga ibinablog ko pa rin kahit tumayo yung masukal. Kumbaga shinare ko lang po naman, wala po naman akong pinaanuhan na tao. Kumbaga kabis friend, masukal, baka magkaahas, ay kumbaga yun nga po yung nagiging set up. Kumbaga hirap din ako maglinis, gawa ho ng mas madalas mag-isa tayo. Minsan may kinukuha tayong upahan, ay di sa iba po napapatutok. Kumbaga minsan kumukuha akong upahan sa pag-harvest, gawa ho ng pag hindi ako nakaharvest mabubulok. Kaya sabi ko, oh, kahit hindi ka muna sa pagtatabas, kumbaga ganun po ba? Ano, kung masusunod lahat na malinis ko, yung nasasakupan kong 3 ektarya o kulang-kulang 3 ektarya, dapat po ay may taboy ako na 3 yung pinakamaunti na tao, pang-apat ako. Nang para po lahat magawa ko. Ay ako po naman ay kinatyaga ko rin lang yung ano, yung kung anong meron lang ako, ayun lang po yung aking kumbaga ginagawa po ba. Kaya po salamat po sa lahat na nag-comment at nababasa ko po naman yan, iniha-heart ko po kayo. Ano po, pasensya na po kung medyo, minsan nga ho ako'y nasasalimutan din sa aking gawa. Ay talagang, eh sabi ko ba, at lang ang aking kinaya. Ano ho, yan. Kumbaga, Gusto rin po naman natin ay maisaayos. Oh, sana lang dumating yung time na kaya na nating umupa ng straightan na tatlong tao araw-araw. Opo. Siguro po na may kinis na kinis. Ano. <laughs> Kumbaga, wala po namang problema sa atin. Kumbaga, pasalamat nga po tayo. Ano, gusto ko lang ho. Lahat po naman kahit masukal ay may tanim po yan sa mga ila-ilalim. Gusto ko po ba hindi lang mababakante ng lahatan-lahatan? Oh, yan. Yun po ang maano ko po lang sa inyo. Dali, Mingming. Aba, hindi mo ako hinagwatan na yan, oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Nandito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Ano, kung di pa po nagsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.